Okay guys, for today's video, good afternoon. Nandito tayo ngayon sa bubong kung saan natin nilalagyan ng aluminum tape yung ating bubong kasi pag maulan, grabeng tulo. Ayan o. Guys, nilagyan natin ng mga aluminum tape. Ayan. Ito siya. Lagyan natin. Bumili tayo kanina sa Juan, sa bagong bukas na mall. Ito siya. Ating aluminum tape. Nagkakahalaga siya ng 85. Okay, so perfect dito guys yung view ng Mayon. Yun. Yan. Yung Bulkan Mayon. Tayo sa taas. <laughs> So, tagal naman kasi ni Mita magpasahod para mapalitan na yung ating bubong. Yan siya. Grabeng kalawang. Oh. Ito muna kasi wala pa tayong budget. Ay, sa ibabaw ng ating bubong. <laughs> Okay, so hanggang dito muna tayo kasi walang tagahawak ng cellphone pag once na didikit ako ng aluminum tape. So, bye muna for now.